Kano bigas nyo, te?
sixty.
Mahal?
Mahal ang bigas ngayon, kuya.
Eridors.
one twenty yung mucho.
Mura. one twenty-five lang sa kabila. Pag mo tatlo.
Tatlo? Tatlong mucho? Tatlong mucho.
Hindi pa malamig to ah.
Hindi pa yan nalagay sa rep. Boy na mano ka. Ano pa, kuya?
Tsaka yelo. Yelo. Tsaka tatlong kilo, te.
Tatlong yelo.
Tapos samahan mo na yun ng mani.
Mani. Anong mani?
Yung siyempre happy.
<laughs> Ah, yun,
Ako'y nahuhumaling at
Ano pa, kuya?
Eh yung bigas ko, ano lang, kalahati lang.
Kalahati? Bakit kalahati lang?
Mahal eh.
Ayos ah. Oh, kalahati yung bigas.
Ayos yung bigas nyo, te ah. Nakarampot lang ito ah. Parang one fourth lang yata ito.